Hello guys, good morning! Nandito na naman po tayo para sumagot ng isang katanungan. Ayan, sana daw ay matulungan siya dahil yung isa pong creator, content creator natin ay nagkaroon ng problema sa kanyang account at meron naman pong bagong violation na, na nag-notify sa kanyang creator inbox. So ayan nga ba yung kanyang uh, uh, another uh, violate, uh, another uh, violation is limited originality of content. Ibig sabihin, si Jen, uh, si Jen Vlog ay nag-share ng kanyang uh, unoriginal video or content at na-detect ito ng machine or ng technology ni Meta. So, isa kasi yun sa mga ipinagbabawal, yung mag-upload tayo ng hindi natin uh, authentic na video or ng content. Kaya kung i-share lang po yan natin at tayo ay monetize na, medyo nagkaroon po tayo ng violation dyan. Pero, wag na wag nyo pong gagawin na i-delete agad yung nakita nyong violation na yan. Kasi depende din po yan sa violation na na-detect ni Meta. Kung sakaling yan ay ginawa mong reaction video at alam mo naman kahit papaano pag pinanood mo yung video mo na wala ka namang na wala ka namang nilalabag na violation doon sa kanila dahil nga ikaw ay gumawa lamang ng uh, uh, repurpose content or uh, reaction video doon sa video na nakita mo na alam mo kahit papano ay mapapa-enhance mo pa yung kanyang uh, tutorial, uh, yung kanyang video na yon. So, ka pwede mo, pwede kang pumunta sa Creator Inbox or sa Help Support or sa uh, Help Center ni Meta or ng ating dashboard. Ipadala doon sa Help Center ang kanyang, uh, pwede kang pumunta sa Help Center at ipadala doon ang iyong appeal. So, mag-appeal muna kayo, then kapag yan ay hindi na-approve ni Meta, sa kanyo po i-delete yung content na unoriginal or kung saan kayo ay nagkaroon ng violation. Yun lang po guys. Thank you. Hopefully na nakatulong po sa inyo ang ating short video ngayon. Thank you!